Na ano na siya.
Parang baby ko lang yung pag-kiss ko yan.
Ulitin ko. So yan, isang maganda at pinagpalang araw sa buhay ng bawat isa. So yung ituturo ko is, naituro ko na siya sa midweek service. So ang title na to is Pagsubok at ang Pagtukso. So matatagpuan ang verse na to is sa Santiago chapter 1 verse 12 to 18. Mapalad ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat pagkatapos niyang subukin, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Huwag sabihin nino man na tinutukso siya ng Diyos kapag siya'y dumaranas ng pagsubok, sapagkat ang Diyos ay hindi maaaring matukso at hindi rin naman niya tinutukso ang kahit sino. Natutukso ang tao kapag naaakit at nagpapatangay siya sa sarili ng nasa. Kapag ang nasa ay tumubo at nag-ugat ang kanyang puso, magbubunga ito ng pagkakasala. So sa isip ng mga tao ngayon is kapag dumaranas tayo ng kapagsubukan, naiisip po natin na ano tayo, parang galit sa atin yung Panginoon, parang hindi tayo mahal ng Panginoon, ganyan yung iniisip ng karamihan. Pero sinasabi sa Santiago na mapalad ang taong dumaranas ng kapagsubukan. Dahil sinasabi sa Santiago chapter 1 verse 2 to 3, mga kapatid, magalak kayo kapag kayo dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat ninyong malaman na nagpapatatag ito ng ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagsubok. So yun, sinasabi ni Lord na magalak tayo kapag tayo dumaranas ng kapagsubukan dahil dito, para tayo yung paso na hinuhulma ni God na patuloy na lumapit sa Kanya. Kasi pag may pagsubok tayo, doon lang tayo lumalapit. Eh. Pero mali yun, na doon lang tayo lumalapit. Dapat kahit hindi tayo dumaranas ng kapagsubukan, dapat patuloy pa rin tayong lumapit sa Panginoon. Patuloy na mag-alab yung pananampalataya natin sa Kanya dahil ang tawag dito, pananampalataya natin sa Kanya is may kapalit yun. Yung buhay na walang hanggan. Yun yung pinangako ng Panginoon sa atin. Sinasabi nga, isipin mo, paano tayong hindi magtitiwala din sa Panginoon is siya yung nagbigay sa atin ng buhay. Sinasabi pa lang sa John 3:16, doon pa lang yun yung famous verse, doon pa lang malalaman na natin na tunay ngang napakabuti ng Panginoon. Na binigay niya yung isa niyang anak upang tayo maligtas sa ating mga kasalanan. So, yung sa kapagsubukan, yun yung marami ko na-encounter na ganito na mga nadidepress, na masyado nilang dinidepress yung sarili nila, na iniisip nila na may galit sa kanila yung Panginoon. Pero kung pagbubulay-bulayan natin sa Bible, makikita natin doon na mapalad pala tayo dahil dumaranas tayo ng kapagsubukan. Dito pala tayo nahuhulma. Yun na lang masasabi natin pagdating ng panahon, na patuloy tayong Nahuhulma ng Panginoon. So, meron pa akong verse dito sa Santiago chapter 1 verse 19 to 21. Mga kapatid kong minamahal, unawain niyo ito.
Yan.
Maging alisto kayo sa pakikinig, dahan-dahan sa pagsasalita. Huwag agad magalit, dahil ang galit ay hindi nakatutulong upang ang tao'y maging kalugod-lugod sa paningin ng Panginoon. Kaya talikuran ninyo ang inyong maruruming gawa at alisin ang masasamang asal. Magpakumbaba, tanggapin ninyo ng taimtim sa inyong puso at ang salita ng Panginoon, sapagkat ang salita ng ito ay nagliligtas sa atin. So yun, yung salita natin is may power to. Ito yung pinaka powerful weapon na meron tayo, yung salita. Dahil dito pwede tayong makasakit ng tao, pwede tayong makapatay ng tao. Isipin mo kung ibabash mo yung isang tao sa kanyang buhay, hindi mo alam kung ano yung nararanasan niya, hindi mo alam kung ano yung tunay na loob niya. So dapat yung pananalita natin is alam natin kung hanggang saan lang yung ano natin, kaya natin na dapat lang sabihin natin. Kasi yung sinasabi nga nila na ano, huwag kang lalagpas sa belt. Di ba? Below the belt na yun eh. Pagka nagsalita ka ng masama sa ano mo, sa kapwa mo. Tapos sabi dito na talikuran na natin yung masasama nating gawa. Yung mga ano natin dati, kunyari may bisyo ka, talikuran mo na yun. Gawin mong bisyo yung Panginoon. Yun yung gawin mong bisyo. Yun yung bisyo na hindi mo ano, pagsisisihan bandang huli. Yun yung bisyo na mamahalin mo talaga yung alam mo sa puso mo na natatanggap mo yung salita ng Panginoon. Alam mo sa puso mo na isa sa puso mo, nagagamit mo sa pang-araw-araw lahat ng naituturo sa church. Kunyari ako, ano, pagka nag-worship, pag sa tingin kong ano, ang sarap talaga sa pakiramdam. Kanina, ako yung nag-MC, so tas kasi minsan talaga nasa labas lang kami nag-worship kasi yung mga ano, meron ng puno na sa loob. So kanina, na-try kong pumasok sa loob dahil ako yung MC, so doon ako sa gilid. So iba talaga pala pagka ginawa mo yung ano mo, yung best mo sa Panginoon, yung magpupuri ka, huwag mong isipin na nakakahiya sa ibang tao. Huwag mong isipin na tinitingnan ka nila. Isipin mo yung Panginoon na ano, isipin mo yung Panginoon na pinapapurihan mo, binibigyan mo ng ano, ng respect. Yung tingnan mo si Tito Al, di ba? Sobrang ano niya, sobrang lalim po niya sa panananampalataya sa Panginoon.
Yung pag-worship niya is sobrang nakakabilib. Yun ang gusto kong gayahin. Na ma-improve ko pa, na mas lalo kong pag-igihan. Yun yung i-improve natin mga kabataan. Yun yung dapat na i-workout natin yung katulad ng sinabi ko kanina is yung pagsubok na kung nakakaranas man kayo ng pagsubok, mag-pray kayo kay Lord yung solo. Pag kasi nag-pray kayo ng solo, doon yung malalaman yung presensya ng Panginoon na, nararamdaman ko yung presensya ng Panginoon. Kasi pag ako nakakaranas ng, kunyari, sa pag-aaral ko, normal lang naman ako na, ma-stress sa pag-aaral na patuloy na nahihirapan. So ako, ginagawa ko, nagpe-pray ako kay Lord, sabi ko, Lord, kayo po yung bahala sa akin, Lord, na patuloy na gumabay, magpagaling sa aking mga nararamdaman. Parang ganun. Na patuloy na ibigay niyo yung tiwala niyo kay Lord na lahat, sabi nga ni Floyd na lahat ng pag-aaral is enjoy niyo lang. Kasi pag in-enjoy niyo yan, maiintindihan niyo yung pinag-aaralan niyo, maintindihan niyo kung paano talaga unawain yung mga sitwasyon na dumadating sa buhay natin. So patuloy tayong manalig, patuloy tayong mag-alab, patuloy na lumalim pa yung pananampalataya natin sa Panginoon. So yun lamang po. Maraming maraming salamat.
Okay, kana.